Yun mga Abel, good afternoon, good afternoon, good afternoon sa inyo. At ano oras na? five thirty na. Ayan, update, update tayo sa mga ibon natin. Ngayon, nagpapalipad tayo ng ibon natin. Alas singko natin pinakawalan yung uh, mga flyer natin, ng mga panlaban natin ng T G R C. Bali, dalawang young bird, tatlong old bird. Ba? Tama ba? Oh. Tapos, meron pang dalawang, ano, bali, pito yan. Pitong nalipad natin ngayon dito. So, yun, kung mapapansin ninyo mga Abel, ayan, oh. Ha, ang dami nating balahibo, ayan, oh. Lugon ang mga young bird natin. Ayan. Nagpapalit anyo na sila, pati dito, ayan, oh. Mga young bird natin, ang dami. Ayan, oh. Ang daming mga balabalahibo halos, oh. Kita nyo, halos mga balahibo. Hmm. Ayan, oh. Kita nyo yung ano natin, Wanda natin, ayan, oh. Pero may egg na sila, ayan, oh. Saan naglugon ng konti. Ewan ko sino naglulugon sa kanilang dalawa, ayan. Yung Wanda natin, ito si, ano natin, ah, Goke natin, si two two B one five three. Tapos, yan, si Wanda Jansen oh five, ayan, oh. Na may pasok na Tensil four four one. Mm. Kita nyo, lugon. Then dito, ayan, medyo naglulugon-lugon yung ano natin. Ito, kasing si Litar, medyo ano na siya, ah, patapos na yung lugon niya. Ayan, oh. Kita nyo, ayan, oh. Then ito, yan, medyo ano, medyo himatlugin pa to. Yung ibon natin na si, ano, si Kapos, ayan, oh. Ayan. Medyo parang naglulugon-lugon siya. Ayan, mga Abel, oh. Then dito naman si Itim. Hindi, hindi siya naglulugon. Yan yung itim natin. Merwin natin. Mm. Then dito, ah, as of now, patapos na tong si ano natin, si Jansen President na may pasok na inbreed Vandenbroek. Mm. Then dito, ito, naglulugon to. Naglulugon tong Jansen President natin. Tsaka yun, si, ano, si Pandora natin, ayan, oh. Ayan. Ayan yung Pandora natin. May egg na, ay, may ano na naman siya. Kapipisa pa lang ng egg niya. Ayan. Yan yung second clutch natin. Bale, third clutch. Ande, bale ano, ah, hanggang second clutch lang pala. Third clutch, hindi tayo magpapapisa. Pero mga ingitlog yan. Papaitlogin ko yan. Tapos tatapon lang natin mga Abel. Hindi natin pwedeng papisa. Kasi baka, ano na, ah, malabnaw na yung kanyang dugo. Kasi nga, naglulugon na rin, naglulugon. Ayan. So, hindi naman tayo, ano, nagmamadali sa breeding. Kasi, so itong ibon natin na to, na si Litar, is medyo lugon pa. Ayan. Lugon din yan. Ayan, oh. Kaya walang masyadong bagwis. Tinanggal ko yung ano niya, yung mga patay niyang pakpak. Para pag patak ng September, o October, pwede na tayo mag-breed. Yan, para kondisyon na kondisyon yung ibon. Mm. Then dito ganun din, si litar. Ayan, yung litar. Mm. Uh, inter-related. Ayan, oh. Lugon na lugon din. Ayan, oh, kita nyo. Mm. Mm. Ayan. Lugon na lugon. Ayan. Oh, ang ganda na, oh, kahit lugon siya, oh. Kasi yung nakaraan, talagang asin wala siya masyadong balahibo sa mukha. Pero ngayon, ayan, oh, medyo okay-okay na. Mm. Then dito naman, update tayo. Ayan. Ayan yung anak ni ano, anak ni Peter B at saka ni Victor Lim. Ayan, ni B L, uh, Lady Victoria. Mm. Ayan, dalawa checkered. May bulutong, ayan, oh. Malamok eh. <laughs> Ayan. Pero tong egg na to mga abel, hindi na natin papipisayan. Mm. Bukas may egg na uli yan. Mm. Kahapon niya nag-egg eh. Ngayon, pahinga. Bukas may egg na uli yan. Mm. Pahinga na yan. Then, eto yung ano natin. Yung uh, pinasingsing sa ating young bird. Ayan. Kaso nga lang, isa na lang. Hindi napisa yung isa. Aray ko, teka, teka. Kunin natin yung young bird na to. Aray ko, aray ko, aray. Yan, ito. Ayan, mga kabelo. Ito yung ano. Ay, hindi pala to. Itlog pala to ni ano. Itlog pala to ni Pandora, mga kabel. Yan. Itlog ni Pandora yan. Yan. Kaya so, sobrang liit. <laughs> Then ito, ayan yung pinasingsing sa atin. Oh, mukhang checkered yan, mga kabel. Oh, ito yung ating uh, personalized. Ayan, oh, mga kabel. Dali. Isa natin. Medyo madumi. Ayan, oh, Tagaytay Loop yan, oh. Op, nasa daw ng bagwis. Uh, Melvin Magsino, Tagaytay Loop yan. Ayan. Mm. Yan lang yung pinakabit sa atin nung ano. Ayan, oh. Ayan. Tagaytay. Ayan, Tagaytay Loop. So, walang number yan. Walang number yung personalize ko. Tagaytay Loop tapos Melvin Magsino. Melvin Salazar Magsino. Then, sa kabilang singsing is walang singsing yan. Kumbaga, stock bird lang talaga ang gagawin niya dito. So, ngayon, nag-usap naman kami nung aking buyer. Sabi ko, yung unang papisa ko na isa, yun na lang yung ipapalit ko kasi dalawang kailangan niya eh. So, ngayon sabi ko, sa panahon siguro kaya isa lang ang pinisa ni Peter. Yan, si Peter kasi ang kapares niya. Yang ibon na yan is Peter na may pasok na Vicente Ngo. Tapos ito yung Arden natin. So meron naman tayo napapisa yung isa dyan. Ayun, ayun, ayun mga abel, kita niya. Yan, yan. Yan yung napapisa natin isa. Ayan. Apang, apakaganda mga abel, oh. Ayan, oh. Checkered. Naka-B B C Summer yan mga abel. Yan, oh. Naka-B B C Summer yan mga abel.
Sa kabila. Yan. Yan. Kitang-kita nyo yan. B B C Summer yan. Yung singsing niya, oh. So, ito nga yung isa sa ibibigay natin sa kanya. Kasi, ah, uh, isa-isa lang yung pinisa ng mga ano natin eh. R D natin eh. Kaya yan ang ibibigay natin. Hmm. Ayan, oh. Mga young bird natin. Ito, alam ko, B B C sa, ah, Summer. Ito, T G R C. Then yung isa, ayun. B B C rin yun. Ayun. Ano yan? Ah, Pandora yan. Pandora Jansen President yan. Hmm. Yung isang Pandora nandun sa kabila. Hmm. Napakaangas yan. Napakailap. Ang liit. Yan yung sinasabi ko sa inyong ano, ah, bansot. <laughs> Di, maliit lang talaga siguro maglabas si ano, Pandora mga abel. Ayan, ang liit oh. Then ayun. Ayun yung isang Pandora, ayun medyo may buluto nga lang, parang may tama sa pakpak. Pero ayan oh, kita nyo, ayan oh. Ang liit din. Ang liit din na ibon. Mm. Mm. Yan. Pang south naman natin yan mga abel. Mm. Pang south up. Yan. Yan. Pang south natin yan mga abel. Mm. Si Pandora. Tapos ayun, yung ating litar-litar. Hmm. Alright. Bale, ilan na ba yung ano natin dito? Ito pa. Ito is ano to? Si uh, Peter Bean na may pasok na Lady Victoria. Ito, ito, ito. Blue. Tatlo na yung B B C natin dito. Bale, ilan pa ba? Bale, may kulang pa tayong dalawa. Dalawang B B C. So, ito yung isang B B C natin. Hmm. Ayan. Ito yung isang B B C natin. Malaki na. Ayan. Ayan. Ganda, oh. Oh. Ang tatay niyan is ito, mga abel, oh. Ayan yung tatay niya. Ayan. Ayan yung tatay niya. Hmm. Si Litar. Then, ito naman yung nanay. Si Litar din. Hmm. Ah, line breeding ang ginawa natin. Hmm. Subukan natin yung pares bloodline natin ng Litar. Ito nilabas. Ayan. Ah, ganda, oh. Yan yung second clutch. Ito yung first clutch, mga abel. Saan yung first clutch? Ito, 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 ito. Itong naka-T G R C na to. Yan. Yan. Nagpe-pencil na ano, na white light. Tapos may kapatid dyan dito eh. Yun nga, yung kapatid niyan, ayun. Ayan, yan, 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 yan. May blue na yan, yan. Yan yung first clutch. Ayan. Checkered na yan. Tsaka yung white plate na yun nandun. Yan, magkapatid sila. Then, ang kapatid nga nila is, ayun, yung maliit na yun. Yan. Naasaw to. Alam ko naasaw to eh. South ng B B C to eh. Aray, aray, agay, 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 agay. Check nga, patingin nga. Aray ko. Hindi ko makita.
Tapang ng tatay. Tingnan natin, check lang natin, boy. Oh, blue nga, blue. Yan, blue. Blue, ayan. Hindi pa tayo nakapaglinis ng loop natin mga kabel. Talagang madumi pa. Tomorrow, maglilinis tayo. Tapos isa dito, yun, yun. Yung isa, ayun, yun. Blue. Ayan yung pang-B B C natin. Ito, T G R C, alam ko eh. Hmm. Yan. Yan yung mga gagamitin natin ng South, mga kabel. T G R C natin, may singsing pa tayong apat doon. Kasi, ito sasalpaan natin to eh. Sasalpaan natin to. Then, maghihintay pa tayo ng uh, mag-e-egg sa mga ibon natin. Bale, kailangan pa natin ng... Ba, ito pala, dito. Dito tayo, magsisingsing tayo ng isang uh, T G R C dito. Yan. Yan, yan. Kasi yung anak nito mga A B L kay Johnson President, ay Johnson President, kay Johnson Neri sa P S U is na-ranking. Ayan. Yan yung nanay. Ito yung tatay yung pinahiram ko sa kanya. Brown din mga A B L. Kaya alright na alright. Kaya masusubukan natin yung uh, bloodline ni Wanda sa ating loop ngayon. So, ganyan lang talaga itsura niyan. Ayan, oh, mukhang himatlogin. Kasi nga, mailap. So, kalimitan sa mga brown, nagkaaganyan yung buntot. Tingnan nyo naman to, hindi naman ganun, no. Ito pala yung naglulugon yan. Medyo naglulugon na pala to. Ayan, oh, ngayon, no. After nung pagka-egg nung asawa niya, ayan. Kasi nung na-clutch ko yan, super kinis ng ibon na yan. Mainis pa rin naman ngayon, kaso nga lang yun, no? Parang nag, naglalaglagan ng konti yung kanyang balahibo sa katawan.